Share ko lang sa inyo guys itong aking plants na sinira ng aking dogs. Yan. Yung manjula ko guys, as in putol talaga siya sa mother plant. Pero wag kayo mag-alala guys kasi pwede natin gawan ng paraan yan. Panoorin nyo lang yung video na to para magawa nyo rin or matry nyo rin kapag nangyari ito sa mga plants nyo. First guys, kumuha lang tayo ng plastic labo, then lagyan natin ng soil. Tapos lagay lang natin dyan. Huwag na siya natin ilipat pa or tanggalin sa pole kasi mas mahirapan lang tayo magpapaugat ulit. Ayan. At least guys, nakakapit na siya sa kanyang coco pole. So, madali na lang yan kapag soil na lang ilagyan natin sa naputol na area. Lagi ko yan guys ginagawa kasi nga lagi nga talaga pinuputol ng dogs ko yung mga plants ko. Pero wala tayong magagawa dyan, kundi gawa na lang ng paraan. Yung plastic guys, bubutasan natin yan para kapag nagdilig tayo, yung kanyang tubig or water na nagdidilig tayo is mapupunta sa soil na nasa loob ng ating uh, plastic. Ganun lang guys, hayaan natin after a week and then magkakaugat ulit yan. So balik stable na ulit yung ating plants. Thank you! Bye!